Yo, what's up mga kabiyahero? Third day riding bicycle. Today is January seventh. Ito yung pangatlong araw natin nagbabike. Gamit natin siyempre si Super Trinx. So dito naman tayo, subok tayo dito sa kanan. Subukan natin makarating dito sa, we'll try our best na makapadyak hanggang Nuvali. Siguro kahit di tayo maabot dun, kahit doon lang tayo sa Bel Air. Alam niyo naman tayo, we are on our exercise. So ang top priority natin is to lessen our calories, to lessen. Hindi ang top priority is uh, to gain power, no. To lessen calories. But syempre, there's a chance that uh, makakakuha tayo ng power. Lalakas tayo uli, why not? But for now, main goal is that reduce the calories. So syempre, gamit natin camera is si P O V. P O V eight seven aspect ratio, four K thirty F P S lang. Solid na yan mga kabiyero. Masaya ng ipang biking yan. Hindi natin masyado ginagamit si four K sixty wide angle or yung super view. Kasi mas natutuwa ako dito eh. Feeling ko mas maganda siya. And uh, kahit sa pang cinematic, okay din. So tara mga kabiyero. Ito, dire-diretso. Kakanan tayo dito. Dire-diretso. Tagaytay Road. Ah, tayo sa may oh, dire-diretso. Bagal lang tayo, tayo maka dahil si Super Trinx sa morning at papawis lang eh. Nakaka babike. Coca-Cola. Tayo mga kabiyero, Batangas dito. I think time check is already four. Madilim dito sa Tagaytay Road. Ayo. Walter Mart.
Oh. So ito, Betty dito. Then uh, let us think. This is a normal routine from five six years ago. Nagawa to. Hindi mo na testing. Ganyan. Lubak. Ito, go low. Kaya naman natin. Tambay muna tayo dito. Oh, balik na tayo. Kanina, nung papunta tayo, medyo matraffic pa. Medyo maluwag-luwag ng konti. Jack natin dun. Pero I think maganda-ganda naman to. Kahit siguro hindi tayo nakaabot ng Nuvali. Is to reduce the calorie. Pawisan, exercise. Procedure natin na kailangan gawin. Pawisan. Hindi tayo sa bandang kaliwa. Kaya mo dito eh. Yung ating speed. Diba? So dito tayo dumaan sa may Walter Mart. Sa may San Lorenzo tayo susubok dumaan kung may daan. Kung padadaanin tayo. So ito, dire-diretso lang to. Yung regarding dun sa batteries. Kasi marami rin subdivision dito eh. Shoutout sa kila Nuna, kila Delgado, yung asawa niya. It's a brother. Dito nakatira yun. Diyan. Ito na, Enchanted Kingdom. Woo! Bike lane din dito eh. Dito sa San Lorenzo Subdivision. Dito ang labas natin sa may ano na. Sa malapit na sa atin. Yung sa may cemetery yung dinaanan. Pwede rin tayo umikot parang isa pa cement lead yung day three exercise natin. Dire-diretso lang to hanggang dulo. And after that, tignan natin kung nakailang kilometers na muna tayo. Hindi eh. Kasi yung nakita kanina, ten na yun eh. Yung bike ah. Kumaano pa siya oh. Road bike eh. Sarap din. Nakagawa pa natin yung mga ganito. Paano kakain ng mali. Hindi rin tayo umiinom gaano. Zero danger habit tayo. Manibela kapag rigid. Mo dito. So dito na yon mga kabiyahero. Ano, madilim na rin. Nakaikot na rin tayo.
So magpapahinga lang tayo, bago tayo mga kabiyahero. Pero it's a great experience. So naka fourteen kilometer na pala tayo. Tinayan mga kabiyahero. Ayan o. Woo! Pinesto natin kahapon. Pagod. Vlog natin sa ating day three bicycle riding. Woo! Sunset. Ah. Alright, almost fifteen to sixteen kilometers lang. Lang ang vlog natin mga kabiyahero. And like also mga kali biking reviews sa Honda Civic natin. So pauwi na tayo. Alright, mga kabiyahero. Ayun o. Ito naka uh, seventeen.